Sino tama-tama training mo?
<laughs>
Suhuga.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay magpapatrabaho tayo dito po sa fish pond. Bali dun po sa likodan ng kubo ay patatambakan po natin ng lupa. Gawa ng magkaka... Malapit na naman po ang kalakhan ng tubig ay para po hindi po doon dumaan yung tubig. Papasok po dito sa fish pond. Dito po sa may likod po ng kubo ay. Ayan, ito po. Papatambakan po ulit natin. Nung nakaraan taon po ay tinambakan ay patatambakan po ulit natin. Gawa po ng kapag ka po malaki ang tubig ay talagang halos ay umaabot po dito. Umaabot po yung tubig. Kapag ka po ganitong buwan at kalakhan ay iba po ang laki ng tubig. Hello, pulot! Tsaka po dito ah, patatambakan na rin po natin. Yan, ng lupa. Diyan, dito po ah. Para po kahit malaki ang tubig ay hindi po pumasok sa ating kubo.
Ano malalim? Mababaw nga.
Ayan po at nandito na po yung balsa. Ho, ay lubog na han eh.
Gato na nga.
Dapat ay makapagpagawa na tayo ng bago. Diyan po ay hahakutin nila dun sa may likodan po ng kubo.
Kabig ito na. Natin lang ipaparado din at mamaya na natin kukunin.
Ito pong bangka ay bababa po nila sa ilog.
Sa ilog.
Ay saan?
Sa loob ng pispan.
Ah, sa fish pond. <laughs> Kala ko sa ilog. Ay, sasakay ninyo diyan yung lupa. Bakit kasya baga doon, ah, bossing?
Hindi.
Ayan po, ibababa po nila sa fish pond. Akala ko sa ilog.
Doon sa kabila dapat ang hawak.
Mabigat din pala yan.
Kabigin mo ito na papunta rin sa iyo. O babag natin.
Ano na padana?
Doon sa taas.
Sana pala.
Yun.
Laglag ang kawayan.
Yes, yes.
Yok.
Ito lang, hindi ka gagamit na sa dito. Hindi, tutulong ko na lang.
Sasama ka rin doon, Busing.
Oo. Paparito lang si Tunang. Ikaw magdadala ng lupa.
Ayan po, at bali sila ay mag magpapala po ulit ng lupa.
Dalawa sila pa mamamala.
Yan po, at habang sila po'y nagpapala pa ng lupa, ay ako po'y magluluto na. At ito po, bali, pinalalambot ko na po yung karning baboy. Gugutayin ko na po itong kangkong. Sakto po ang pagtatrabaho nila ngayon at hindi po mainit. Abay, kung ngayon po ay mainit ang araw ay talagang masakit na po sa balat. Nag-iipon lang po sila ng lupa. Nilalagay lang po nila dito sa gilid. At mamaya lang daw po nila yan hahakutin. Ako naman po ay pabalik na sa kubo. Baka po malambot na yung karne ay nang mailagay ko na po yung mga gulay. Ayan guys, at bali, yan po ay napalambot na natin at kompleto na po sa rekado. Lalagay na po natin itong mga kak- Ayan po, at luto na itong ating sinigang na karning baboy. Nandito din po si tatay. Kadadating.
Ah, sila.
Nandun na po sa fish pond. Ano? Hindi na ako masisipit na yan, ha? Oh, laki. Aka na, busing. Para yan luto na, kulay pula na.
Doon lang hawak ka ha.
<laughs> Saan? O, akin na.
Okay, kukuha doon at kulang ang tali.
Oo.
Oh, very pa.
Ano yan? Alimango pa rin? Akin na.
Hmm.
Nakakuha po sila ng alimango. Oh, yan naman pala hindi pa ano.
Two.
Oh, dalawa. Ay, diyan mo na muna. Mamaya mo na yung talian. Tawag na sila, bossing. Nakahayin na. Ako nga po pala ay maglalabas ng tubig na inumin po nila. Ayan po, sa mga nagtatanong kung nasaan na daw po itong rep, ay ipinasok ko po dito sa loob. Ito nga pong rep na ito ay plano ko ipagluwas namin ay dadalhin ko sa Maynila para may magamit po si Idro. Oh, mukhang malamig.
Ah, mamaya. Gusto na.
Pero kung hibas iya eh.
Dati po yung rep namin ay doon ko lang nilagay ah.
Ay, pag yan ang iya ito iya.
Ay kapag ka po sobrang lakas ng ulan ay nababasa.
Ana, sana.
Kaya pinasok ko po sa kwarto.
Maximum.
Kain na po. Oh, kanya-kanya ng sandok. Kain na, tunan. Marimar. <laughs>
Hindi,
Kanya-kanyang sandok.
hirap tumulo yung mga gango. Mga ba pa yung mga mura.
Tilat, ba't di ka naglagay ng iyong
Hindi na eh. Ang bago.
sabawan diyan sa hawong ah. Pagkatapos kumain ay matinding bakbakan na ang kasunod. Ayan guys, at bali nagpapahindaglaan po sila.
Binigay sa ng ate.
At mamaya po ay sila ay paspasan na naman. Ayan po, at bali sila ay nag-i-start na po. Pasa-pasa. Dapat to na, dapat si Tuna nang doon ay sa dulo. Ng tatay ay medyo malayo po ang pinaghahakutan at doon po sa may kubo. Hindi mo inakit ay.
Oh, ay.
Ayan sila po ay pasa-pasa.
Sino tama-tama training mo.
<laughs> Medyo malayo-layo din po yung pinaghahakutan. Ayan po at bali dito itatambak yung mga lupa para tumaas po ito. Gawa ng parang na, mababa na po dito ah. Napapasukan na po ng tubig.
Iya. <laughs> Mati, tatatulan. Lalabas ang taay. Heh. Napabusog pa man din.
Kaya pati na isa ba?
Na, lagi pa yung gutom pa eh. Hindi nahihilod ang tiyan. Yun lang.
Ari bar, may lahat nagsunod, ang lulo.
Ha?
May lahat nagsunod.
Ay kung hindi. Ay hirap talaga.
Nakakahindik-hindik.
Hugas.
Bigat na yan.
Sabihin niyo pagka magpapahinga ha.
Oh. Grabe po yung kalaki.
Yan sabi ko. Ako ay. Ay, ito na.
Medyo mahaba na rin yung kanilang natambakan.
Dapat sinagad mo na doon sa may.
Ah.
Pahinga muna daw po.
Ang lalaki ko ay, ako.
Na talaga namang mapagod.
Ano sa'yo na eh.
At sila po'y putik-putikan.
Matagal na hindi nakakapagtrabaho. Kaya, para sa kaya sa basa, buburo.
Kinakamay mo dapat ay pala.
Ayan po at bali start na po ulit sila.
<laughs> Kasi, ay. Ah.
Nakipabigat ng pabigat.
<laughs> Tunan. Asa sa akin ba ang pagalayan? Ay, maganda naman dalhin yung ganito. Ang masama talagang naki, o yung nayayapos mo. Maigi.
Hindi na, kabigin mo na at maganda na pagbubuhat pagkaaga na yan. Kabigla ng kabig ikaw.
Ano, makakabara pa nga sa mga ito eh.
Ang pa yan.
Patong.
Chocolate. Plus. Uy. Kakahingit-hingit pila. Huh.
Walang ibang paraan, busing, para mailapit doon ng lupa.
Meron kaya nga binubuhat namin ay. Pilat. Hingit-hingit na nga ito na ay. Kasi lang ano mo.
Ay, nalalaglag. Ay, nadurog na. <laughs>
Oh, siguro na bro.
Sayang pa.
Kabigi mo tunan, baka kayo madulas. Ano kaya? Hindi madulas?
Dami pa.
Nakay maliliit na.
Ngayon po ay mababaw ang tubig. Low tide po dito sa ilog. Madami pa, busing. Hindi pa nangangalahati. O baka kay madulas diyan. Ikaw pa man di dulasin.
Wait, viral. Nagtihaya.
Nahulog sa prinsa. Maski hindi mag-viral pagka na yun.
Ano ikaw na mahulog? Ha?
Ayan po, at tapos na yung nasa balsa. Yun naman pong nasa bangka.
Kaya naman nakaputol.
Busing, anong puno ito?
Napato.
Apatot? Hmm. Yan bagay pinapangasim.
One.
Madami na dati ka na ito kayo. Iya. Kasing katawan ko ito eh.
Ay, di kasing bigat mo.
May patot.
Yung muna.
Pahinga muna uli. <laughs> Napakalaki nga na yan.
Talaga napakalaki.
Oh. Star-star ang paningin.
Hindi na ito na ano.
Yung aba, aba, nahihirap na. Tama na isa. Tama na isa. Ayaw ko piliin. Ayaw ko piliin.
Nahati na. <laughs> Pahinga muna daw po ulit. Eh. Talaga namang...
Pinipilit. Ayaw ko piliin mga tipak. Sabi ko pwede sabi. Kinuha yung, kinuha yung maliit.
Aba, busing. Nalagitik na rin pati itong ating kawayan.
Huh! Hindi ka lang.
Yeah. At yan na po ang kanilang nagawa. Natambakan. Ito. Ito po'y kulang pa. Dadagdagan pa po dito.
Aray, ano yun?
Pero dito po sa likod ay oh, ah, mataas na po ang tambak ng lupa. Ah.
Nandami na din palang lupa yun.
Ano yan?
Hindi nakatulad ng
Ngayon po ay napakahibas po ng tubig. Yung tambak po pala nila ay paganito ah. Paganayon po. Tatambakan po nila yun.
Kakaya. Ako rin isa. Ay, sa inyo kakain ka ba ito? Alin? Ito, ito, ito.
Ito na.
Wala ko.
Ay, bagsak ka.
Bakit ko na panahon?
Baka madulas ka, busing. Diyan ka nadaan. Dapat ay dun sa kabila at doon tuyo. Ah. Nanlalaglag.